May bago tayong question. Ano mas maganda, Sniper or Aerox? Pareho silang galing sa Yamaha, they share the same blue core engine pero may differences sa kanilang configuration. Si Sniper, manual siya, meaning to say meron siyang cambio. Kailangan mo gumamit ng clutch para mag-up or down shift. On the other hand naman, si Aerox, automatic. Fully automatic, meaning to say twist and go lang yan. Piga-piga lang, aandar na yan. Malaki na ng difference ng power delivery niyan kasi nga yung isa manual, yung isa naman automatic. Kung gusto mo malabas yung full potential ng motor, gamitin mo yung Sniper kasi manual yan. Pwede mong sagarin yung RPM niyan bago ka maglipat ng gear. Si Aerox naman, since automatic siya, nakarely siya, depende sa kung anong configuration ginawa mo. Kung stock yan, magiging standard lang ang takbuhan yan. Pero pag nagpalit ka na ng panggilid, nilaro mo na yung mga configuration dyan, magkakaroon na ng differences dyan. Kung bitin ka pa dun sa stock na configuration at gusto mo pang dagdagan ng konting power, sa Sniper, magpapalit ka lang ng sprocket dyan. Magpapalit ka na lang ng combination. Depende yan sa'yo kung paano gagawin mo. Automatic naman, marami kang kakalikutin dyan. Magpapalit ka ng bola, springs, yung clutch, yung clutch kit. Basta marami pang kakalikutin dyan. Maraming timplahang magaganap. Sa riding position naman, syempre may differences din kasi si Aerox, para na rin siyang Sniper kasi merong tank sa harap. Hindi kagaya ng iba na flat na gulay board, pero sa kanya nasa gitna yun. So parang halos pareho sila. Yun nga lang, mas malawak yung apakan ni Aerox compared kay Sniper. Unlike sa Sniper, kung ano yung apakan, yun lang talaga aapakan mo. Usapang tipid, para sa akin mas matipid yung manual si Sniper. Hindi pa kasi ako nakagamit ng Sniper ng pangmatagalan. Nagamit ko lang siya nung in-invite kami ng Yamaha for a test ride nung nilaunch nila yung bagong Sniper last year. Based on experience ng paggamit ko ng manual and comparing it to automatics, mas tipid talaga ang manual. Pwede ka kasi magpalit ng gear kahit mababa pa lang yung RPM. Regarding naman sa safety, alam ko pareho silang may option para merong ABS. Yun nga lang pagkakaalam ko, ABS nila pareho is harap lang. And another one, sa ngayon, si Sniper pa lang ang naka front and rear na disc brake. Samantalang si Aerox, front disc brake pa lang. Yung likod is drum brake. Pero tingin ko, since may mga naglalabasan ng video online regarding sa bagong lalabas na Aerox, harap likod nila is naka-disc brake na rin. At isa pa sa pinakamalaking difference nila, yung Sniper walang underseat compartment. Meron man, napakaliit. Siguro sandwich lang mailalagay mo, pero si Aerox, ang laki ng underseat compartment. Kasya ang isang full face na helmet. Now for the updated pricing, silipin natin sa website nila. Yung Sniper na standard is 125,900 and yung R version naman is 145,900 pesos. Yan yung may ABS.
Yung Aerox naman, yung may ABS or yung Aerox S is 146,000. And yung standard is 123,000. Now, kung babalikan natin yung tanong mo kung anong mas maganda, mahirap yan sagutin kasi subjective yan. Nakadepende yan kung anong paggagamitan mo at kung anong pangangailangan mo. Sana natulungan kita sa inquiry mo. And kung gusto mo mas makita yung details regarding sa mga product na yun, I advise you to visit Yamaha, yung website nila. And as for the experience, yung mga nabanggit ko, yun lang ang kaya kong sabihin sa'yo. Sana natulungan kita kahit papaano. Ingat sa daan.